Alam ko mga 3 million to. Ano ba ba yun? Grabe. Ano kaya makina niyan? Hello guys, good morning. Ayan, good morning, good morning guys. Ngayon araw ay magpapakabit tayo ng mga bracket at ang ilaw natin. So ngayon pupunta tayo ngayon ng Baliwag. Ayan, magpapakabit tayo ng busina, ilaw at yung pwede pang magamit sa endurance kasi medyo punta tayo ngayon kay Marvin Mangulabnan dahil magpapakabit tayo ng mga busina at saka mamaya papalitan natin tong NMAX natin ng Quick Tire Velocity. So stock pa kasi siya. Tapos magpapalit tayo ng pinaka-spring nito. Dalawa kasi spring nito guys nung binigay sa akin ng Race Power. So dalawa yan. Isang malambot, isang matigas na spring. Ito kasi yung nakabit natin is malambot. Kaya papalitan natin siya ng medyo makapal na spring kasi hindi kaya si Baby Mick pag nakasakay. So ngayon, lagay natin yung mga nalagay natin. Ito, binili ko siya through online. Ayan, lagay na natin dyan. So ito yung relay ng sumasayaw na busina. <laughs> Yan. So ito, baba muna natin ito. So actually guys, kasi i-check din natin kung ano pa yung pwedeng ikabit. Kung busina, relay, ayan, ayun yung mga ikakabit natin. Medyo makalat guys, pasensya na ha. Ito yung spring, ayan. Ito yung spring na makapal. Kasi hindi ko sure, baka mamaya kasi kailangan na natin ikabit to. Sakaling palit tayo ng shock, mapapalitan natin agad. Ito hindi ko pa rin nakakabit. Ayan. So ayun guys, kita-kits tayo sa Baliwag. Doon kay Marvin Mangulabnan. Siyempre yung number 1 na naglalaro ng big bike. Ayan, ng lokal. Ayan. So, paano? Tara, dahil pupuntahan pa natin si Pops Taki. Dahil magpapa-change oil naman siya ng big bike. So, tara, let's go! And kita-kits tayo doon. Sheesh! Alright, dito na kami. So, yung stock ni boss na bracket is B1. Kaya hindi siya ganong sakat. Hindi kasi dumating yung ano na ito, pinaka-bracket na ito kasi overseas, magagaling pa yung ibang bansa.
Oh shit!
Pero nasa custom na, may clearance na rin. Ewan ko kailan i-deliver. Eh, mamaya nga pala, papalitan din natin ang velocity quick, ano yung quick tire. <clears throat>
Gulong niyan Paps mamaya, magiging ganito.
Saan? Ah, ganyan. Ay.
Magiging ganito po.
Ako lang agad, ano?
Kulang ko dyan. Ganyan sila.
Oo nga. So ngayon, may napansin ako yung kakaibang motor dito. Ito yung, ano ba to? Cam-Am? Ano? Cam-An. Can-Am. Ayan, ano? Oh, lupit ano? BRP.
Alam mo ba yung kay Bayaw?
Oh.
Parang ganyan yun kasi yung kay Bayaw, yung gulong, magkalapit.
Oh, hindi, tsaka kay Bayaw, baliktad. Yung gulong niya, yung dalawang gulong niya nasa likod.
Likod ba yun?
<laughs> Ah. Ay, di, oh.
Sa likod pala. Hindi, unahan. Magkalapit nga lang.
Unahan pala, oo.
Ito kasi magkalayo yung gulong.
Anak ng Can-Am pala yan, ano? Binili mo yun, ano?
Sawig naman to, Pops, yung ganito niya kay Narvin. So, tingnan mo ba yun? Yung mga speaker, yung mga ano din dito.
Oo nga, oo nga. Ay, may speaker din pala yan, ano?
Meron kay Narvin to.
Waterproof din kaya ito?
Oo.
Ito ba, yung mga speaker na ito, waterproof?
Waterproof. Tinanong ko na rin yan eh.
Ay, ano. Pero sa kanya talagang ano, speaker talaga ng ano, oh.
Oo.
Yung open na open.
Speaker talaga.
Motor ni Batman.
Ano kaya mga top speed nito, boss?
<laughs> Ano lang daw eh, parang mga parang 140 lang ata eh.
140? Ah, yun ang top speed niya, ano.
Oo, kaya tinatanong nga nung owner ko paano pa bibilis.
Kumbaga, pang ano lang talaga to.
Pang-cruising lang talaga, oo.
Oo. Pero ang ganda, ano.
Pangatlo na to eh. Yung una, ginawa namin yung suspension, tas yung pangalawa naman, busina.
Oo.
Etong pangatlo, busina rin tsaka preno.
Oh, pero ang laki niya, ano. Haba. Ano pa sa...
Gusto mo try?
<laughs> Ay, ako po.
<laughs>
Baka mamaya eh. Masira ako pa eh. Mahal ata yan eh. Mga nasa magkano yan, boss?
Oh shit! Nung chinek ko sa online eh, sa Google, parang mga, kano ba? 2 million nga ba?
Parang, oh, 2 million something yan eh.
2 million eh, oo.
2 million o 3 million. Parang ganun presyo niyan eh. Ah, belt na rin pala siya.
Oo. Ganito nga ang belt pero meron siyang ngipin dito na ano.
Oo, belt. Oh, hindi kung sakaling tumalo siguro. <laughs>
Kakadena na lang.
Oo, siguro pwede siya ikadena. No? Baka pwede.
Hindi lang natin alam.
Kaya lang, kung kadena yan, masyado naman maliit.
Maganda sa gulong na, parang pang sasakyan. Tignan mo.
Oo nga, pansasakyan na nga yan.
Lapad.
Pero alam ko mga 3 million to eh.
1.5.
Ah, 1.5.
Hmm.
Ah, depende siguro sa ano, sa model.
Sa model, oo.
Ito mukhang limited edition to eh.
Yung ganyan.
Oo, Spider RT, mga modelo na eh, mga latest na eh.
Ito. Ah, Spider. Wala pa ako kasi alam sa mga ganito eh. Pero yung gulong niya, hindi mabigat.
Hindi, ano eh, tawag doon, power steering.
Ah, power steering siya.
Oo, start natin.
Sige, testing nga. <laughs>
May reverse din eh.
Ang ganda ng panel, no?
Kaya madaling iliko eh, oh.
Ah, power steering.
Oo.
Ay, oo nga. Ano ba may kasama? Ay, grabe.
Parang ano, mga...
Oo. Grabe, partida, di pa naka, ano yan, exhaust.
Oo.
Grabe naman yan. Ano kaya makina niyan? <clears throat>
Ilang cc nga ba?
Parang, wala siguro makina na ito. Parang kotse pag nasa harap eh. <laughs> Ah, parang kotse maliit ano.
Parang maliit lang ah.
Hanip na yan.
1300
13?
1300.
Ano, 1300 cc?
Testingin mo na! <laughs>
Ayoko. <laughs> Ikaw pa, ikaw tumesting.
Ayoko, ayoko.
Ayun o. Nagkakabit natin. Ready na, Paps. Ready na.
Oo, lagayan mo ng ano pa ba?
Oo, GoPro, GoPro. Meron na rin. Ayan, may bakal na rin tayo.
Quad lock pa, quad lock.
Quad lock na lang ang kulang, oo. Oo. Ayan, ito na, Paps, yung yung pandancing natin sa mga bata. <laughs> Ayan na, ayan na, ayan na. Kakabitan natin. Konti na lang.
A few moments later.
Ayan na, ayan na, ayan na. Tinutulo na yung shock, oo. Oo. Boss, sakay tayo, boss.
Tara, Paps, tayo na.
Sakay tayo.
Siyempre.
Sige, sige, tara, let's go. Okay na, okay na.
Amo na si Mrs.
Kaya mo na si Mrs. <laughs>
<laughs> Sige.
Okay. Yun. Na.
Maliit na lang? Okay, okay. Ayos.
Goods na, goods.
Wala nang bottom yan.
Wala na, wala na. Pwede na yan. Kahit tatlo daw. Tatlo chicks.
<laughs>
<laughs>
Say hi, say hi.
Say hi, say hi. Hi, Vlogs.
<laughs>
What's your name?
Kileng TV.
Kileng TV.
Yes. Say hello. Wow, I like toy. <laughs>
Ayun, matigas ngayon.
Meron palang todo din yung ano, yung shocks.
Tingin mo Maganda na po sir ang ano yan. Yung pa yung natitira. Aba. Eh, sobra na yun, sir.
Tinotodo na nila. Okay na, okay na.
Tsaka ngayon, mas maganda na yung... Kanina sobrang tigas ng spring eh.
Oh, boss. Eh, maganda na yung play.
Pati yung rebound niya, napagana na na.
Okay. Yun. Medyo mabagal na yung pagbalik.
Pwede na ano? Oo, pwede na dalhin sa Clark.
Ayun.
<laughs> Pwede na ipatrack.
Pwede na pa-track, boss.
Okay.
Okay na. <clears throat> Testing, testing.
Sound check, sound check.
Sound check, sound check.
Sound check.
Sound check. Ayun, oh.
Ginagawa mo.
Ayos, ayos, ayos. <laughs> Masaya si baby. Ah, si baby, si baby. Yeah.
Dino mo.
Dance, dance. <laughs> Nahiya eh.
Ayun, sasayaw na kanina eh.
Oo. Ah, dance, dance. Ready? Ayan na, dance. Dance. Ah, dance, dance. <laughs> Nahiya, nahiya. Aliw na aliw talaga yung mga bata rito sa mga busina na ganyan. Tingnan nyo guys, oh. Oh. Anak ni Boss Marvin, oh. <laughs> Say hi, say hi, say hi. Hi, my vlogs. <laughs> Pati bata naaaliw eh, oh.
Wait lang, pwede testing na.
Pops, yung harap maganda, matono rin natin yung harapan mo.
Natuto na ba yan, boss?
Oo.
Medyo malambot.
Kasi malambot eh, oh. Lalo na pagka nag-angkas ka, bottom to agad.
Oo nga, ano. Oo. Totoo na din pala yun. Okay, sige boss, sige boss.
Tara, sabay na natin.
Kasi para papantay naman niya pag nasakay ko si Mrs., nasa likod yung bigat.
Oo, isa na rin yun.
<laughs> Oo. <laughs>
<laughs> Later, later.
Sige boss, schedule na lang namin.
Sige, sige, sige. Schedule na lang, boss. Schedule na.
Oo, schedule kasi ilang oras na lang din boss para ano, makapahinga din sila.
Balik ka na lang ulit, Pops. Oo, balik ka na lang.
Okay, goods na yan. Goods ka na. What about me? <laughs> Ano yun, ano talaga? Paano pa pagka nasa biyahe na tayo, Pops, ano? Oh.
Marami kayong batang magpapasayaw, boy.
Madami nga, sigurado. Oh. <laughs> Iba talaga nagagawa ng kusina na yan, oh. Alam niya yung mga bata, eh, oh. <laughs> Wala na. Wala, nilalabas na. Goods na. So, boss. Thank you.
Thank you, Papi. Next time ulit, next time ulit.
Salamat. Thank you, thank you. Let's go, papi.
Pops, thank you din, thank you, thank you.
Let's go, Paps. Sheesh!